Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga din po.
Magpasalamat tayo sa Panginoong Diyos na tumawag sa atin upang magkatipon sa pagdiriwang na ito ng Banal na Eukaristiya, sa araw na ito ng Solemnidad ng Santissima Trinidad. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Napansin ko ang ginawa ninyo pagkasabi ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Automatic na nag-antanda kayo. Ano po? Napaka-pamilyar ng pag-aantanda para sa ating mga Katoliko. Sign of the cross, tanda ng krus ang tawag natin dito. Pero kung iisipin natin ang sinasabi natin sa ating pag-aantanda, ito ay pagtawag sa banal na Santatlo, sa Santissima Trinidad, ang solemnidad na ating ipinagdiriwang sa araw na ito. Pero dahil halos automatic na ang pag-aantanda para sa marami sa ating mga Katoliko, ay minsan nakakalimutan na natin ang kahulugan nito. Alam nating nag-aantanda tayo bago kumain, bago matulog, pagkagising. Ginagawa natin ito bago magsimula ang klase at magdadasal, o bago sasagot sa test paper, o bago tumakbo sa track and field na palaro, o bago lumundag ang isang manlalangoy sa swimming pool. Nakikita ko rin nag-aantanda ang mga jeepney driver tuwing dumadaan sa tapat ng simbahan. Mga basketball player na nag-aantanda rin bago sumabak sa laro. Kahit mga boksingero, kung parehong Katoliko yung magkalaban, abay nag-aantanda sila sa parehong Diyos bago sila magbakbakan. Ewan ko lang kung kanino papanig ang Diyos sa dalawa. May nakita ho akong isang CCTV captured video na nakuha tungkol sa isang miyembro ng Akyat Bahay Gang. Nag-antanda muna siya bago pumasok sa bahay. Siguro para hindi siya mahuli.
At ngayon, dahil masyado na ring nauusot talamak ang online gambling, pati yung nagsusugal nag-aantanda bago siya tumaya. At alam din natin itong mga nakaraang araw, baka pati mga senador ng bayan natin ay nag-antanda muna bago bumoto sa pagpapasauli ng impeachment case sa House of Representatives. At may isa pa sa kanilang nagsabi na siya'y ginabayan daw ng Espiritu Santo. Kung minsan, baka yung pag-antanda natin ay hindi pagpupugay o paggalang, kundi paglapastangan. Minsan nagiging para bang anting-anting ang pag-aantanda sa ibang tao. Ginagamit nga para sa mga gawain na kung minsan ay kabaliktaran ng kalooban ng Diyos. Kaya ngayong araw na ito ng solemnidad ng Banal na Santatlo, inaanyayahan ko po kayong ibalik sa tama ang kahulugan ng pag-aantanda natin bilang mga Katoliko. Hindi po ito pamahiin, kundi ito'y buhay na pagpapahayag ng ating pakikipag-ugnayan sa iisang Diyos, ang Diyos Amang lumikha, ang Diyos Anak na tumubos, at ang Espiritu Santong patuloy na nagbibigay buhay sa sambayanan ng mga alagad. Upang ang sambayanan ng mga alagad ay maging mga anak ng Diyos, kaanak ng banal na Santatlo. Napakatindi ng ating pananampalataya. Tayo'y sumasampalataya na tayo'y tinawag hindi lang upang maging pamilyang tao, kundi maging kapamilya ng Diyos ang banal na Santatlo. Kaya tayo tinuturuan na maging mga pamayanan, mga komunidad. No man is an island. Hindi tayo magiging tao at hindi malulubos ang ating pagpapakatao pag di tayo natutong magmahal, kumalinga, lumabas sa sarili, makipagkapwa. Ano ba ang kahulugan ng bawat galaw sa tanda ng krus? Pansinin ninyo ang ginagawa ninyo.
Sa pag-antanda natin, una, kapag aantanda natin sa noo, binabanggit natin ang Diyos Ama sa ngalan ng Ama na pinagmumulan ng lahat ng karunungan, imahinasyon, creativity, dahil ang Diyos ay Diyos na creator. At dahil tayo'y nilikha sa hugis at wangis niya, tayo din ay nagiging creative, imaginative. Yun ay isang kaloob na hindi mo makikita sa alinmang mga nilalang ng Diyos. Tayo'y larawan ng Diyos na mapanlikha, kaya tayo ay nagiging mapanlikha din. Sa pagantanda naman natin sa puso, dapat sa ngalan ng Ama, tapos ng Anak. Hindi ang tiyan ang tinuturo, puso, puso, ano ho. Sa pagantanda natin sa puso, inaalala natin ang Diyos Anak, ang Panginoong Hesu Kristo, na nagbunyag sa atin sa mapagmahal na puso ng Diyos. At sa pagantanda natin sa magkabilang balikat, inaalala natin ang Espiritu Santo, ang hininga ng Diyos na nagbibigay lakas at pagkakaisa. Kailangan, kailangan natin ng hininga. Hihimatayin tayo dito sa loob ng simbahang ito kung wala ng hangin. Hinihinga na po natin ang hininga ng isa't isa. At sa tingin ko, kung hindi magkakaroon ng bentilasyon, itong ating bahay dalanginan ay magiging delikado sa inyong kalusugan. Kaya wish ko lang, kahit mahal, ma-aircon natin itong simbahang ito. Ano po? <laughs> Aba, gusto ninyo. <laughs> Yan po ay hindi na po luxury ngayon, kundi nesesidad sa mga sitwasyon na wala nang lagusan ng hangin. Ibig nating tayo'y makasamba ng humihinga. Pero higit sa lahat, ang hininga natin ay ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo, na nagbibigay buhay at pagkakaisa, nagbubuklod sa atin. Siya ang umuudyok sa lahat ng mabuti, totoo at maganda tungkol sa ating pagkatao. Sabi nga ni St. Paul sa ating second reading, sa pamamagitan ni Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ang Espiritu Santo ay ang hininga ng simbahan. Hindi mabubuo ang sambayanan ng mga alagad kung hindi sila pinagbubuklod ng iisang espiritung pinagkaloob sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ng Pentecostes. Umakyat sa langit ang Diyos Anak upang bumaba mula sa langit ang Diyos Espiritu Santo at upang ipagpatuloy ang gawaing paglikha ng Diyos Ama at gawaing pagtubos ng Diyos Anak. Tayo ay sambayanan na nilikha sa hugis at wangis ng banal na Santatlo. Ang Ama ang pinagmumulan ng biyaya. Ang Anak ang tagapamagitan ng biyaya. At ang Espiritu ang kanyang presensyang buhay sa ating kalooban at sa ating mga samahan. Sa ating ebanghelyo naman, narinig natin sinabi ni Jesus, may mga bagay pa tayong kailangang matutunan. Tayo ay, kumbaga sa Ingles, work in progress. Kaya huwag tayong maghinagpis kapag tayo ay nagkukulang, nagkakamali o pumapalpak. Ang sabihin ninyo, we are a work in progress. Patuloy ang pagganap ng Diyos ng kanyang kalooban para sa bawat isa sa atin at sa kanyang banal na sambayanan. Tulad ng unti-unting pagpapahayag ng Diyos, ang Ama ang nagsugo sa Anak at ang Anak ang nagsugo sa Espiritu Santo kasama ang Ama. Ang Diyos ay hindi po palaisipan na kailangang lutasin, kundi isang ugnayang kailangang isabuhay. Ang pag-aantanda ay paggalang sa misteryo ng Diyos na kailangang isabuhay sa disiplina, panalangin, paggawa at pagiging pamayanan. Pansinin din po ninyo ang pagbati ng pari sa simula ng bawat misa. Ito ay may kinalaman din sa banal na Santatlo. Ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyo. Yun ang sinasabi ng pari. Pero naisip na ba ninyo bakit unang binabanggit ang anak, ang biyaya ng Panginoong Hesukristo?
Dahil sa pamamagitan ni Hesukristo, nalalaman natin ang pag-ibig ng Ama. At sa Espiritu Santo, tayo nagkakaisa bilang sambayanan ng Diyos. Biyaya, pag-ibig, at pakikipagkaisa, pakikipagbuklod ng puso at diwa. Yan ang lingwahe ng Santissima Trinidad o ng Banal na Santatlo. Kaya mga kapatid, tuwing tayo'y nag-aantanda, gawin natin ito hindi lang gamit ang kamay, kundi pati na ang puso, isip at kaluluwa. Hayaan